Sa isang nayon ay mayroong isang pamilya.
Anak! Lupe! Halika nga dito at kumain ka na. Ay naku, bata ka. Saan ka ba nanggaling at pawis na pawis ka? Maupo ka at pupunasan ka ng nanay.
Nay, si tatay po.
O, bakit mo naman hinanap ang iyong ama?
Gusto ko po sana magpatulong kay Tay na gumawa ng saranggola, Nay.
Ay nako, ito talagang anak ko. Hintayin mo lang at parating na rin ang iyong ama.
Sige po, Nay. Love you.
Ay sus, nanlambing na naman ang anak ko. I love you too, nak. O dito lang muna ang nanay sa kusina. Maglalaba pa, ha?
Opo, Nay.
Si Marta ay isang mapagmahal at maalagang ina. Si Lupe naman ay isang napakabait at pagpapaha- mapagmahal na anak. Siya ay nag-aasam ng pagmamahal ng kanyang ama. Maya-maya pa ay dumating ang kanyang amang lasing.
Lupe! Lupe, asan ka?
Andiyan na po pala kayo, Tay. Mano po? Pwede niyo po ba ako tulungan gumawa ng saranggola, Tay?
Ang dapat dyan, sinisira ka tulad nito.
Tay! Ba't niyo sinira saranggola ko, Tay?
Marta! Marta! Asan ka?
Andyan na! Oh, Lupe! Bakit ka umiiyak?
Oy, tumayo ka nga, pangit ka.
Aray, nasasaktan ako!
Asa, asan ang kinita mo sa paglalaba? Asan?
Wala akong pera! Hindi pa binibigay ni Aling Bebang ang sahod ko.
Tay, tama na po, Tay!
Huwag ka nga mangialam, bata ka.
Lupe!
Ano ito, di ba pera?
Wag! Huwag mo kunin yan! Parang awa mo na! Pambili ko ng gamot yan!
<laughs> Huwag ka nang bumili ng gamot para nang mabawasan ng pangit na katulad mo dito sa mundo. <laughs>
Mabilis na umalis ang batugan at lasinggerong tatay ni Lupe pagkatapos makuha ang pera na sana'y pambibili niya ng gamot. At ang mag-inang Lupe at Marta ay naiwang nakalampak sa sahig at umiiyak.
Nay, bakit ganun si Tay? Ang sama niya, ang itim ng budi niya. Kinamumuya at kinasusuklaman ko siya, Nay.
Anak, huwag kang magsalita ng ganyan. Ama mo pa rin siya. At kahit anong gawin mo, hindi na magbabago yun. Lasing lang ang tatay mo kaya niya nagawa yun.
Si Marta ay isang martir na asawa. Kahit na sinasaktan na siya ng kanyang asawa, ay tinitiis niya ito alang-alang sa kanyang anak na si Lupe. Niyakap ni Marta ang anak at pinatulog niya na rin ito. Nang makatulog na si Lupe, ay nagtungo sa simbahan si Marta at nadala-dala ang rosaryo.
Anak, dito ka lang muna ha. Aalis muna ang nanay. Father Federico, tao po. Father Federico, si Marta po ito.
Magandang umaga naman sa'yo, Marta. Napasugod kaya yata, may problema ba?
Father Federico, ang asawa ko. Bakit ganon? Bakit niya ginagawa sa akin to? Ano ba nagawa kong kasalanan? Kahit kay Lupe man lang, ay sana'y mapakita niya ang pagiging isang ama.
Marta, ano man ang sama ng iyong asawa, ay dapat huwag kang magtanim ng sa- galit sa iyong puso. Dahil siya pa rin ang ipinagkaloob sa iyo ng ating Panginoon.
Si Father Federico ang kaibigan ni Marta. Kay Father Federico niya sinasabi ang sama ng loob sa asawa. At pagkagaling sa simbahan ay tuloy-tuloy na siya sa kanyang mga suki.
Tao po! Tao po! Aling Bebang?
Marta, ayos-ayusin mo nga yung pagpaplantsa ng mga damit namin puro gusot.
Yuta! Pasensya na po, Aling Bebang. Hayaan niyo po sa susunod ay aayusin ko na.
Siguraduhin mo lang dahil kung hindi, hindi na kami magpaplantsa at magpapalaba sa'yo.
Umuwi si Marta sa kanilang bahay na pagod na pagod at ang kanyang naabutan ang asawang nakikipag-inuman sa mga barkada nito.
Pre, ba't di ko papalitan yung asawa mo? Malosang na yata yun eh.
Oo nga naman, nandito naman ako eh. Wala ka nang hanap.
Eh? Oo nga, oo nga, oo nga.
Di mo kaya gayahin mga kasama ko.
Oo nga eh, mahirap nga maging martir eh, kaya nga iniwan ko na asawa ko eh.
Hindi naman natatakot na.
Marta, saan ka galing? Asan ang kinita mo sa paglalaba? At wala na kaming mainom dito.
Pwede ba? Huwag mo pakialaman ang pera ko.
Aba, lumalaban ka na ha. Akin ang pera. Akin na. Buisit, makalayas na nga. Tara!
Dinatnan ni Lupe ang kanyang ina na umiiyak at nakasalampak ito sa sahig.
Nay! Ba't kayo umiiyak, Nay? Sino may gawa niyan sa inyo? Si Itay ba? Ang walang pusong si Itay?
Hayaan mo na, anak. Okay lang naman ako eh.
Pero Nay, kailan kayo lalaban? Kung hindi kayo lalaban, patuloy kayong sasaktan ni Itay.
Anak, ama mo pa rin siya.
Ama ko nga siya, pero kahit kailan, hindi ko naramdaman ang pagiging ama niya.
Anak, bumalik ka dito!
Umiyak si Marta nang lisanin ni Lupe ang kanilang bahay. Pagkalipas ng ilang araw, habang namamlansya si Marta ay dumating naman ang asawa nitong may kasamang babae.
Marta, Marta, halika nga dito.
Ano ba yon?
Ah, siya si Belinda. At mula ngayon, dito na siya titira sa pamamahay na to. At lahat ng kanyang ipag-uutos ay susundin mo. Maliwanag ba?
So, ikaw pala ang asawa niya, hmm? No wonder kung bakit ipinagpalit ka niya. Kasi, losyang ka na at laspag pa! <laughs>
At ikaw, berhen, isang malinis na babae, bago lang ang kasuotan mo. Pero ang kaluluwa mo, sinusunog sa impyerno.
Aba't masama ang tabas ng dila mo, babae ka!
Tama na.
Kahit nasaktan na si Marta ay pinagtawanan pa rin siya ng kanyang asawa at ang kanyang kabit na si Belinda. At isang araw, habang wala ang kanyang asawa,
Marta! Marta! Halika nga rito. Peste kang babae ka, ang bagal-bagal mo kumilos.
Bakit kumakatawag sa'yo para kang prinsesa?
Hoy, babae! Baka nakakalimutan mo ang habilin ng iyong asawa na ang bawat utos ko'y susundin mo. Kaya't linisin mo ngayon ang mga kuko ko sa paa dahil may lakad ako. Bilis!
habang nililinisan ni Marta ang kuko ni Belinda, ay hindi sinasadyang natusok nito ang isa sa bahagi ng mga daliri nito sa paa kaya't nagalit ito.
Aray! Ano ba? Buwisit kang babae ka? Susugatan mo pa yata mga daliri ko sa paa. Buwisit, makalayas na nga.
Umalis si Belinda at naiwan si Marta at nagplansya na lang ito ng mga damit sa kanya at habang namamlansya ay bigla na lamang itong inatake sa puso.
Tulungan niyo ako mga kapitbahay! Tulungan niyo ako!
Tao po.
Marta! Mga kapitbahay, tulong! Tulungan niyo ako, parang awa niyo na! Tulong!
Ka Petra, ano nangyari kay Marta?
Si Marta ay inatake sa puso. Pagdating ko, nakita ko na lang dyan nakabulagta sa sahig.
Sa bahay ni Lupe ay nagkakagulo ang mga tao at naabutan doon ni Lupe sina Ka Isyong at Ka Petra.
Ba't kaya marami tao sa bahay?
Lu- Lupe, ang iyong ina, wala na si Marta. Tanging ito lang ang naabutan ko, na hawak-hawak pa ng nanay mo.
Ka Petra, hindi pa't patay si Inay. Sabihin niyo hindi totoo ang inyong sinasabi, Ka Petra.
Lope, totoo nga ang sinasabi. Patay na ang iyong ina.
Inay! Gumising ka, Inay. May dala akong biskwit at matamis na bao para sa inyo, Nay. Nay, sabi niyo sa akin, hindi niyo ako iwan. Nay, gumising ka, Nay!
Maya-maya ay dumating na ang ama ni Lupe na lasing na lasing na naman.
Hoy bata ka, tumayo ka nga dyan. Huwag mo nang iyakan yan dahil kahit anong sabihin mo dyan, patay na yan. Buti nga't namatay na yung pangit na yan eh. Tamang-tama, may sugalan mamaya.
Ang sama mo! Ang itim ng budi mo! Lumayas ka! Hindi ka namin kailangan! Wala kang puso! Wala kang kwentang ama!
Magsama kayo ng pangit na yan!
Hoy! Huwag ka nga mag-inarte. Magpasalamat ka pa nga dahil di na tayo gumagastos sa pampaospital ng babaeng yan.
Father Federico? Father Federico!
Lupe, napasugod ka yata.
Father Federico, wala na po si Inay.
Kawawa naman si Marta, kinuha na siya ng Maykapal.
Father Federico, iniwan na po ako ni Inay. Paano na po ako ngayon?
Kung gusto ay dumito ka na muna sa kumbento.
Nang mamatay si Marta, ay sa kumbento na naninirahan si Lupe, ngunit minsan ay dinalaw siya ng isang panaginip.
Inay!
Pangit! Mamamatay kang pangit ka! Pangit!
Wag! Wag!
Parang awa mo na!
Wag! Maawa ka sa inay!
Mamatay kang pangit ka! Pangit!
Hey, gumising ka!
Si Inay.
Binabangungot ka habang natutulog at binabanggit mo ang pangalan ng iyong inay. Kaya kita ginising. Siya nga pala, ako si Manuel, ang sakristan ni Father Federico.
Si Inay. Ang magandang mukha ni Inay. Ang maitim na hibla ng buhok ni Inay. Dati-rati naalala ko siya at tuwing hawak niya ang kanyang rosaryo. Nagdarasal siya habang sinasaktan siya ng, si, ng itay. Ang walang pusong si Itay.
Lupe, mahal mo ba ang iyong ama?
Father Federico, kinamumuhian ko siya.
Patay na ang iyong ama. Siya ay napatay ng kanyang kainuman. Ito'y minsang malasing.
Father Federico, ang isang taong may maitim na budi katulad niya ay hindi kailanman mamamatay. Siya ang dahilan kung bakit nawala ang aking inay.
Lupe, darating ang araw mapapatawad mo rin ang iyong ama.
Patuloy ang takbo ng buhay ni Lupe sa kumbento, ngunit muli na naman siyang dinalaw ng isang panaginip.
Inay!
Pangit! Mamamatay kang pangit ka! Pangit!
Basahan! Losya! Kaya kay pinagpalit ng asawa mo sa sariwang tulad ko.
Wag! Parang awa mo na!
Nay!
Gising, binabangon ka na naman.
Bihisan mo ako, Manuel. Gusto ko na magsimula sa panibagong yugto ng aking buhay. Tulungan mo ako, Manuel.
Kailangan mong alisin ang iyong galit sa iyong puso.
Pakawalan mo na ang madilim mong nakaraan at harapin ang panibagong bukas. Magtiwala ka sa iyong sarili at sa ating Panginoon, Lupe.
Maraming salamat, Padre Federico. Maraming salamat din, Manuel.
Naging magkaibigan sina Manuel at Lupe. Tuluyan na ring napatawad ni Lupe ang kanyang ama. Si Lupe ay nagpatuloy sa pakikipagsapalaran at siya ay natuto ng harapin ang kinatatakutan sa pamamagitan nina Father Federico at Manuel. Sinabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Matuto kang magpatawad sa mga taong nagkasala sa'yo. Kailan ka hihingi ng tawad? Kapag wala na sila? Gumising ka. Baka pagdilat ng iyong mga mata, wala nang mga mahal mo sa buhay. Pahalagahan mo sila. Ipadama mo sa kanila ang iyong pagmamahal habang sila ay nakakasama mo. Ako naman, si Lira de Loreto, ang gumanap bilang isang Enrique.
Kami ang gumanap bilang pansuportang tauhan ng kaibigan.
Ako po si Apple Joy Musni, galing Abad Santos, gumanap bilang Aling Beba.
Ako po si Fatima Supilana sa nanggaling sa Abad Santos, gumanap bilang Kape.
Ako po si Valentino Q. Bonifacio, gumanap bilang Kain Siong mula sa pangkat ng Two Abad Santos.
Ako po si Rinaldo Buena Francisca mula Two Abad Santos, gumanap bilang Father Federico.
Ako po si Romel Del Amor, nagmula sa Pangkat Abad Santos na gumanap bilang
Ako si Manuel Tumali mula sa pangkat ng Antonio Luna, gumanap bilang
Ako po si Renat Sobremonte, mula sa pangkat Sulaiman. Ako po ang gumanap bilang Mara.
Ako po si Jomar Gutierrez, nagmula sa pangkat Abad Santos, gumanap bilang Lupe Federano.
Ako po si Michelle Podaranan mula sa Abad Santos, ang gumanap bilang Belinda.
Nooy umibig na ako, subalit nasaktan ng puso. Parang ayoko nang umibig pang muli. May takot na nadarama na muli ay maranasan. Ayoko nang masaktan muli ang puso ko. Ngunit nang ikaw ay makilala, biglang nagbago ang nadarama. Para sa'yo ako'y ibig pang muli, dahil sa'yo.